Tuwid na daan, wala nang wangwang at kayo ang boss ko. Ilan lang ito sa mga katagang pinasikat ni Pangulong Aquino sa pamamagitan ng kanyang mga talumpati. Ano nga bang proseso ang pinagdadaanan ng isang talumpati bago ito marinig ng sambayanan? Si JP Soriano on assignment.
Walang lamangan, walang padrino at walang pagnanakaw. Walang wangwang, walang counterflow, walang tong. Panahon na upang tayo ay muling magkawang gawa. Nandito tayo.
Sa kauna-unahang talumpati ni Noynoy Aquino bilang Pangulo, lahat tumutok.
Hindi ko makakayang harapin ang aking mga
Bawat salita, bawat pangako, pigil hiningang sinubaybayan ng mga Pilipino.
Sa paglimot ng pagkakasala, sinisigurado mong mauulit muli ang mga
Kaya di raw katakataka kung sumikat ang talumpating ito.
Ito yata yung speech na forever matatandaan as wala nang wangwang speech.
hanapin natin ang katotohanan sa mga nangyaring di umano katiwalian.
Pero alam nyo ba, bago mabuo ang isang talumpati tulad nito, dumadaan muna ito sa katakot-takot na proseso.
Sa loob ng linggong ito, pipirmahan ko
At sa darating na State of the Nation Address ng Pangulo sa Lunes, dobleng pagod at puyat ang katumbas nito para sa mga speechwriters ni PNoy. 6 na buwan bago ang ikalawang State of the Nation Address ng Pangulo, sinisimulan na ang brainstorming at research. Pagdating ng Pebrero, nagpapadala na ng memo ang Presidential Management Staff sa lahat ng ahensya at departamento para hingin ang kanilang accomplishment reports. Matapos makalap ang datos, subsob agad sa trabaho ang mga speechwriter para buuin ang paunang draft. At ang draft na ito, dumadaan sa madugong pagtatasa at pag-e-edit mismo ni PNoy.
Kailangan mabilis ka mag-type kasi siyempre magde-dictate siya, di ba? Walang isang kahit anong sentence doon na hindi sa kanya. Hindi ba? Dahil from start to finish, nandun siya eh.
Minsan pa nga, kapag di nagustuhan ng Pangulo ang talumpating hinanda para sa kanya, impromptu raw niya itong pinapalitan.
If he wants some changes, he would tell the speechwriters to do some changes right there on the spot. And sometimes if he feels that he would rather do an extemporaneous.
aking lakas.
Pagdating sa mga speech, kailangang maiksi pero malaman.
Ang lakas na bukal ng mga tagumpay lamang talaga na meron mga tao.
Yan daw ang kanyang trademark. Pagdating sa wika, mas gusto raw niyang nakasulat sa Filipino ang kanyang mga talumpati na binigyang kulay ng mga idiom o sawikain at malalim na Tagalog.
Di po ba't parang kahapon lang nang iabot ninyo sa akin ang naghihingalong liwanag ng pag-asa? At tinawag ninyo ako upang ipaglaban ang ating pundang matuwid.
Kailangan niyang gawin ito sa lengguwahe na talagang maabot ng kababayan natin.
Ang hindi gugugol ang Estado kahit na po piso.
Pero minsan, sa haba ng mga pangungusap sa kanyang talumpati, napansin ng isang speech critic na paminsay nahihirapan siyang bigkasin ang mga salita.
Sa larangan ng ating sandatahang lakas, kahit gaano po kalaki ang kakulangan para mapunan, Mapunuan natin ang lahat ng ito kung mayroon pa silang kahit kaunting hiya.
Magdahan-dahan siya. Ipagdahan-dahan niya, makakahinga siya. May espasyo para huminga.
Pero sabi nga nila, kanya-kanyang talumpati, kanya-kanyang estilo. Si dating Pangulong Fidel Ramos na nagtrabaho sa militar, kilala sa mga talumpating strategy-oriented. Si dating Pangulong Joseph Estrada naman, kilala sa mga biro at maaksyong mga salita sa talumpati.
Pigilin, supilin, sugpuin ang graft and corruption.
Pero ibahin daw si PNoy dahil statistika at mga numero ang paborito niyang gamitin sa mga talumpati.
Mas malaki ang ginastos ng gobyerno kaysa sa pumasok na kita. Lalong lumaki ang deficit natin na umakyat na sa 196.7 billion. 125 million pesos, naging 480 million pesos pa. Ang budget
Dahil ekonomista nga siya by training, ang realidad para sa kanya, mga numero. Ang pagpapatunay ng isang programa o bagay ay hindi yung palabok, kundi yung numero talaga.
Sa mga talumpati ni PNoy, madalas ding kakambal ng mga numero ang pangalan ni dating Pangulong Gloria Arroyo.
sa tubig sa Metro Manila, kinilusan agad ni Hindi ko po inambisyon na sagupain ang dambuhalang problema na ipapamana ni Ginang Arroyo. Hindi naman sila agad maaalis sa pwesto dahil kabilang sila sa mga midnight appointees ni dating Pangulong Arroyo.
Sinabi mo na, tapos na. Huwag yung inuulit-ulit mo, dinuduro-duro mo. Be more forward-looking.
Smuggler sa mga hindi nagbabayad ng tax legal killings na nangyari sa natin ang katotohanan sa mga nangyari.
Pero asahan daw na sa darating na SONA, nakapokus na sa kanyang administrasyon ang laman ng kanyang status report.
Ito na rin ang oportunidad para sa Pangulo upang ibalita niya kung ano na ang nagawa niya at kung bakit yung mga bagay na yun ang pinili niyang gawin.
It's the vision. That is what is missing eh. We don't know where we're going. We know we want to improve, but how? Where?
Sa pagtayo ni Pangulong Aquino sa Kongreso sa Lunes, milyon-milyong Pilipino ang inaasahang makikinig sa kanyang ikalawang SONA, nakasubaybay sa bawat salita, bawat hinto, bawat numero. JP Soriano, GMA News.